Mga kaibigan, isang parke ba ang hanap nyo? Na tiyak na magugustuhan at mag enjoy kayo sa inyong pagpunta. Narito ang report, Bising.
Ito ang People's Park na matatagpuan sa lungsod ng Caloocan. Sa ganda ng parke na ito ay marami kang pwedeng gawin. Ilan sa maaari niyong gawin ay ang pag-ehersisyo. Maraming exercise equipment na magagamit rito ng mga namamasyal sa parke. At para ma-enjoy natin ang pagbisita sa parke, subukan natin ang bawat kagamitan.
At huwag kayong mag-alala dahil may nakalaan din na playground na tiyak na magugustuhan at mae-enjoy ng mga kabataan. At kung nais mong tumambay, magpahinga at magmuni-muni, tiyak na perfect sa'yo ito. May mga nakapalibot na upuan na kung saan maaari kang makapag-relax dahil sa sariwang hangin na malalanghap na dulot na rin ng maraming puno't halaman na nakapalibot sa parke. Muli, ako si Brent Kyle Besinga, nag-uulat.